Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago na ko sa pangan nga Gian, 44 anyos, minyo, kasado gyud mi sa kanhin akong bana, ug may tulo mi kabuok anak. Pero 15 years naming nagbuwag ron. Taga Carcar City, Cebu ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa birth certificate sa akong kamanghurang anak nga gusto na kong ipausab. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, ngano dili man gyud nako makontak ang number ni Eldred? Asa naman di ning tawhana uy?
Ang iyang mga kauban sa trabaho, gisuwayan na nimo kontak.
Ang iya lang mga suod nga amigo, ma. Pero wa man kuno sila magkuyog.
Sus pastilan. Asa naman na itong bana mo, oy, Gian. Nganong wa man sad taon mananghid kung may lakaw aron di ta mabalaka dire. Magmotor-motor ra ba to? Simbako ka taon og nadisgrasya to.
Simbako taon na, uy. Walang untay-untay daw tang nahitabo ni Eldred. Ah, si Ann nga akong amiga. Hello, Ann.
Hello? Asa ka?
Yes, bye.
Daan pagid ko nga dili to ikaw.
Ha?
Nakita nang motor ni Eldred ganiha, uy. May backride siyang babae.
Ha?
Abi na kog ikaw. Apan, blonde man og buhok, uy, ug medyo kulot. Bisan og nag-helmet pa, apan nakita man nako ang kolor siyang buhok. Maong naniguro og tawag nimo. Kay basin pud ba og nagpa-blonde kasi imong buhok.
Si Eldred? May laing babae nga gipaangkas sa iyang motor.
La, uy, asa man kato sila, uy, nga daghan magda. Dako ang backpack sa babae ug may bag sa nga gibutang sa tubangan sa motor sa Eldred. Basta kay kargado gid sila.
Day, salamat sa imong pagtawag ha. Putlon lang una na to ato pa nagsulti. Kay may susihon lang ko. Kadiyot lang.
Oy, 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 Gian. Asa man ka?
Oh.
Gian. Gian?
Ma!
Ngano ka?
Gibiyaan namang Eldred, ma! Wala ang iyang mga butang.
Unsa?
Nganong wa man ko makabantay ini? Nganong wa man lang Ko makamatay kon ka nagbinuang na diha siya nako. Ngano man?
Diyos ko.
Ngano wa sad ko kabantay ano eh. Nga nagbinuang na di ay si Eldred na ako. Kinsa man sad ka ang maong babay?
Ay, bisag ako, day. Murag wa man naong ni Eldred nga mamabay, uy. Kumpiyansa ra sad siguro kay ka.
<laughs> Magunsa naman lang ko ini ron. Ug ang among tulo ka mga anak. Kaluoy nila. Kaluoy sa akong pamilya nga naguba tungod lang sa babae. Ngano man, Eldred? Ngano man?
Recorded by Xthunder Gaming.
Gibiyaan ko sa kumbana kay mikuyog siya sa laing babae. Gibiyaan ko niya ug ang among tulo ka mga anak. Sukad sa iyang pagbiya, single mom na ko. Mao nilarga ko sa Cebu aron sa pagpangita og trabaho para sa akong mga anak. After 7 years, nakauyab ko si Cesar, usa siya ka ulitaw. Og nitabang siya og suporta sa akong mga anak. Nilabay ang pila ka tuig, nimabdos ko ug naglisod ko sa pagpanganak. Unya, Sar, unsay nahitabo? Nganong dugay man ko nakaanak? Naluyan ako sa kasakit, Cesar.
Lisod kuno ang imong pagpanganak. Og i-refer ta nila og laing ospital sa syudad sa Cebu. Kay di nila kaya dinhi.
Unsa? Kung mauna, makagasto ta og dako.
Mangita tag paagi. Mangita kog kwarta.
Ang akong PhilHealth. Gamiton ko ang akong PhilHealth.
Ha? G,
Oy, ni ana di ay ka, Cesar.
Mibiya ko ganina samtang wa pa ka matawhi. Aron sa papangitag kwarta. Ug salamat sa Ginoo nga sa pagbalik nako migawas na lang atong anak.
Ayaw na og kabalaka. Gi-cover na sa akong PhilHealth ang akong pagpanganak. Tingali gamay na lang atong bayranan.
Sar, pasaylo ako. Wa makada sa imong apelyido ang atong anak.
Unsa? Ngano man?
Kay gigamit man ako ang akong PhilHealth. Ug ang akong status dito, married naman. Nagpa-change status man ko sa una. Nagdaan ako sa apelyido sa akong pinakaslang bana.
Sa ato pa? Ag atong anak? Apelyido sa imong kanhibana ang gida?
Oo. Og siya ang nakaregister nga amahan sa bata.
Unsa?
Awa, Papa. Kamaon na ko masayaw TikTok. I-play dayon ang TikTok sa imo cellphone, Papa.
<laughs> Ah, na, kadiyat ha.
Mama.
Pabida, eh. Pabida din siya sa iyang papa, eh.
<laughs>
Ah, sige na.
Awa, Papa.
Uy, si Sar. Wa ka malingaw sa imong anak, babay. <laughs> Gisayawan ka, oh.
Lingaw man. Apan sa papel, dili ako ang iyang amahan.
Cesar.
Ipausab nato ang apelyido sa atong anak, G. Kinahanglan nga makadana siya sa akong apelyido.
Gustong ipausab sa akong kaipon karon ang apelyido sa among anak. Kay apelyido man gud sa akong bana ang gida sa among anak tungod kay gigamit nako ang akong PhilHealth sa akong pagpanganak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang live birth sa among anak sa akong kaipon karon nagda sa apelyido sa akong kanhing bana. Mapausab pa ba ni ngadto na sa apelyido sa tinuod gyud niyang papa? Ikaduhang pangutana. Asa man mi moduol ani aron mapausab namo ang apelyido sa among anak? Kinsa may among duolan og mga pila man sad kaha ang among magasto? Ikatulong pangutana. 15 years naming nagbuwag sa akong bana. Ug wa na ko mahibaw og asa na sila karon sa iyang babae. Makonsider na ba mi nga hingpit ng buwag sa kaminyoon? Ikaupat og katapusang pangutana. Mahimo ba kong magpaano nga ako rang usa? Kay wa man ko mahibaw og asa nang akong bana. Mas gamay ba unya ang akong magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gian.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa akuang partner nga medical doctor ug ako, Juris doctor.
Doktor.
<laughs> Mo'y muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ay na mo pagdugay, ay dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud na kung unsaon ninyo pagpadala ang atuang mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema. Unya sa pagpadala, unsay atong hangyo nila, Dok?
Yes, palihog lang may kumpleto ha ang address ninyo para may balome og tagadiin mo og mahitagan og sakto nga script or interpretasyon sa atong script writer og mga talents nga tagag kinabuhi ang inyong sulat-suliran.
And paabot-paabot gamay, guys, ha. I know daghan ninyong naminaw nga nagsigig atang kung asa na ang ilahang suwat, Dok. First come, first serve man gud ta niya. Daghan kiming madawat nga sulat niya Monday to Friday ra baya ta, no? O Monday to Saturday ra baya ta.
Sulat-suliran kada semana, no?
Nga sa kadaghan mong madawat nya usahay pod medyo dili kumpleto, maglisod pug himo ang ato ang mga scriptwriter. Pero a big shout out sa ato ang mga artista, dramatista sa kahanginan, production center, sa ato ang production center, no, atong director, atong scriptwriter, atong spinner, no, editor, nga mo'y naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat suliran nga gipadala sa amoa.
Yes.
Greetings today, Doc.
Iyang greetings today, maayong pagpaminaw ni Attorney Eden Salva diha sa Carcar City.
Yes.
Cebu og ni Yula og Efren de los Reyes, mga Valencia family, Navasquez family, si Father agoy, nalimot ko. <laughs>
Kinsa man nga pare? <laughs>
Bob Ibiza.
Yes. Father Ibiza.
Father, Bob Ibiza.
Yeah.
Sa Tuyom.
Nana siya radio program, no?
DYRF.
Yes, correct. I know Father Bob.
Manager sa DYRF.
SVD.
SVD, Oh, di si Mistro sa mga taga Panaon Island na kung balikon sa pagbasa nilang mga pangalan nato ni, no?
Yes.
Mayang pagpaminaw ni Engineer Marieta Castañares, ni Bobby Pretensili, si Benji Bonita, Yuli Almida, Gingging Gias, si Lindon Doliaga, Ronnie Escabarti, Boy Molina, mga Chong Anchua family ug mga Malubay Salalila family diya sa Panaon Island.
Yes, and greetings also kang Miss Mika K ug sa tanang mga taga-Tuyan, Naga City, Minglanilla City, nga mga LGBTQIA community, kang attorney and counselor Elmer Lapitan dinha sa Naga City, Cebu, kang Sir Solon Javier, kang Jaja Herodias dinha sa Camotes ug kang Melanie Kimpan. Hello and greetings ninyo.
Albero. <laughs> Pirmi gina si Melanie mag Ingon ni si Tess Barliso ba, Dok, bisag magluto ko diri sa Sa Kuwait.
Okay. Correct. Minaw gyud.
Nagkuan gid siya og radyo kay di siya ganahang mumi sa atong drama.
Thank you kaayo. And kinsa man ato ang
Don't struggle ato makuto ka adlaw. Don't struggle to open closed doors. Just keep going.
Yes.
Wala nga kinabuhi akong usa ka sira, o, sirado.
When a door closes. Oh.
There must be another sira na sayon i-open para nato. Ah?
Meaning dili na para imo nga pultahan.
Dili na para sa imo.
Di ka kinahanglan musod didto og ipugos nga adto ta musod kay naay daghan nga abling pultahan para nato.
So ayaw gyud pag kuan kadismaya ko ng sira nga gusto nimong ablihan dili maabli.
Oh.
Oh, Padayon og lakaw.
Padayon og lakaw. Move forward. Look for another door that is open for you.
Na another door nga very easily ma-open para sa imo.
Correct. No? Ayaw gub ang padlock kay makihataan nag trespassing.
<laughs>
<laughs> Ngita taglaing pultahang able, no?
Oh, yun, no?
Okay.
So, ang atong magtatapo karong adlaw ato ni si Gian.
Gian.
44 years old, minyo, kasado gyud kuno siya sa iyang bana. Ug may tulo ka mga anak apan 15 years na ning nagbuwag sila, attorney. Punto legal ang problema ni Gian. Sumasa nabati na to niya sa drama, no? Unang pangutana ni Gian, ang live birth sa among anak sa akong kaipon karon nagdala sa apelyido sa akong bana. Mapausab pa ba ni ngadto na sa apelyido sa tinuod gyud niyang papa?
Hay, kadelikado.
<laughs>
Ngano man, mingon jud kong delikado kay weird kayong imuhang sitwasyon.
Oo.
Ani ni ha, ang kaning sa live birth manggod nato, ang atong ibutang dinha kung unsa ang tinuod, unsa ang sakto, and ang tinuod is ang papa niya is ang kanang ipong kaipon karon. Ang problema lang nato is this. Ang balaod sad nato niingon pod nga ang bata nga gianak sulod sa kaminyoon gi-assume nga ang papa ang imuhang bana, no? Unya, Mo nang imuhang ibutang kay kung ibutang pud nimo og lain nga apelyido, Exhibit A manggod ng birth certificate sa dokumento nga nakabuhat ka og kaso nga adultery. Kay nakaanak ka sa lain nga lalaki. Kay nganong dili man siya ang imong bana ang nahimong papa dinha or amahan anang bata nimo? Ikay inahan nga lain ang papa pero lain imuhang bana. So ako, conflicted kaayo ko, Dok, ug unsay angay niyang buhaton aning hitaboa kay kung imo nang usbon unya ang imuhang bana dili baron mo mag-ayo og buot, basin ikiha kag adultery. Ang kanang birth certificate ug imong ipausab mo'y gamiton nga dokumento pagpamatuod nga nakasa gyud ka, nakalapas kas balaod, no? Ako ang suggestion ani mao ni, better gyud unta nga I don't know kung unsa inyuhang sitwasyon sa imuhang bana karon, no, ug mutugot ba siya nga maunay mahitabo nga ipailis kay lisod man pud for the husband, Doc. Kay ako pu'y bana, nganong musugot man ko nga magbago, magdala ni sa akong apelyido, makapanunod pa ni siya nga alien man ni nako, di man ni nako tagtungod. Unya gibutang na hinuon mauna kung mutugot ang imuhang bana ug maayo ang inyuhang relasyon na lang after mo nagkabuwag. Pero the best way gyud para nako is magpa-annul unta ka.
Magpa-annul.
After ka ma-annulled, dinha na lang na ipausab ang imo ang kanang record of birth sa imuhang kamanghuran nga makorekted na nga mauna na ang papa. At least nakagawas na kas kaminyoon nimo.
So, annulment of marriage due to psychological incapacity.
No? Or kung mapas man gani ng divorce law sa Senate, kay naa naman na sa Senate, tan-aw na tog unsay kalaki anig, mapasar ba gyud na? Then maybe you can avail of that pohon. If not, pa-annul usa ka, and then usbo na tong apelyido sa bata.
Alright. Sa ikaduhang pangutana, asa man mi muduol aron ani mapapausab namo ang apelyido sa among anak? Kinsa man ang among duulon ug mga pila man sa kaha ang among magasto, Attorney Elaine?
Under normal and regular circumstances, pwede gid kang muduol lang sa local civil registrar. Magkorekta sa entry, no? Adto didto nya naay mga requirements kana kung dili unta weird ang imuhang sitwasyon kani kay naa man guy complexities, naa man guy mga apan na ay mga komplikasyon sa imong sitwasyon kay lagi minyo ka, but you can go to the local civil registrar kung asa na rehistro ang record of birth sa imuhang bata, patambag og pangonsulta didto, pero most likely balibaran gyud ka kay medyo delikado na nga sitwasyon. But go ahead and talk to the local civil registrar. Kung mo okay sila, dili ra man na kayo dako gasto kay Di man ka moadtog korte ana, no? Pero kung moadto kag korte, ang kinahanglan gyud ka og mukuha sa serbisyo sa abogado para mo represent nimo.
Alright. Sunod nga pangutana. 15 years naming nagbuwag sa akong bana ug wala na ko makahibaw og asa na sila karon sa iyang babayi. Makonsider na ba mi nga hingpit ng buwag sa kabinyoon?
Dili gyud kay ang kanang inyuhang bond ang nagkupot gyud ana ang marriage certificate man.
<laughs> Pagyapon.
Unya ang kaning marriage certificate di man ni parehag resibos Jollibee mapapas.
<laughs>
No, naamang gyud na kinahanglan gyud ka magpa annul regardless of 15, 20, 25, 50 years na mong buwag in physically, no, in bed and board. Kung wa gyud mo na annul ug samtang buhi pa ang usa ninyo, minyo pagyud gihapon mo. Dili gyud ka makaingon nga hingpit mong buwag sa kaminyoon. Annulment pagyud or death of one partner is the only way to terminate the contract of marriage.
Why expiry dining marriage na?
Why Expiry in town? Ug naa pa nagminyo ko eh.
<laughs>
Di ba?
Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana tani. Mahimo ba kung magpa-annul nga ako rang usa? Kay wala man ko mahibaw og asa na ang akong bana. Mas gamay ba unya ang akong magasto?
Actually, the same raman, no, nga imuhang magasto kung ikaw ra gyud ang dapat mo file kay dili man na pwede nga magsabot-sabot mong duha nga magpa-annul mo kay di man na pwedeng sabot-sabot ang kaminyoon, di pud pwedeng sabot-sabot ang buwag, no? So kinahanglan natong ipakita sa korte nga way kolusyon, so mas maayog ikaw. Unya kung wa nakakabaw kung asa siya, pwede man nag last known address lang nato. Unya mag-summons lang ta by publication. So pwede kang muduol, no, og abogado, pwede kang muduol og mga legal alternatives for women to help you in your annulment case. Mas maayo pang magpa-annul na lang ka, no, kay 15 years na mong buwag pero physically ra ang papel wa, so di gyud ka totally free. Di sad ka pwede maminyo, no? So mas maayo pud na nga maka-move on ka, magpa-annul gyud ka.
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gihapon sa atong programa kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak RMN.
Daghang salamat.
Ug
Maayong adlaw.